Alam niya yon kasi tinake up din yon during a meeting in Malacanang. Pero he looked the other way. So, magdududa ka kung bakit bigla ngayon ay merong uh, merong silang palabas na malaking investigation na flood control na projects. Ibig sabihin, meron na naman siguro silang niluluto uh, behind the scenes na syempre hindi natin nakikita dahil lahat tayo nakatutok doon sa flood control uh, corruption. Kung, kung, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan, isang araw lang, matuturo niya lahat ng may kagagawan ng ano, corruption sa budget. Pero, well, as you can see, parang ang nanonood tayo ng sarsuela.
As well.
Oo.
Well, V P, you were once a mayor, um, and alam namin nandito ka naman sa The Hague, no? But do you plan to meet with Mayor Magalong and the rest of the leadership of the uh, Mayors for GoodGovernance? Because you had good governance when you were mayor yourself.
Mm, wala pa kaming, uh, hindi na pag-usapan at uh, wala pa kaming schedule. Ang immediate ko na schedule pagbalik sa Pilipinas ay sa Bicol Region uh, dahil celebration nila ng Peñafrancia at uh, merong mga small gatherings kami doon, sectoral, sectoral gatherings uh, para sa mga issues naman sa Bicol na I'm sure biktima din ng corruption ng projects ng sa gobyerno.
May plans po kayo to meet with uh, Mayor um, Leni Robredo while in uh, Peñafrancia?
Hindi pa namin nagawa yung uh, schedule namin, pero yes, gusto sana namin na ano, uh, ma-meet yung mga local government officials ng hindi lang ng Naga, uh, ng entire uh, Bicol region kung kakayanin ng schedule. Uh, but mainly, uh, nandun kami to celebrate with uh, the Bicolanos, to pray with the Bicolanos uh, sa pinakamalaking festival nila, ang Peñafrancia Festival.
Okay. May